Kahulugan ng bato sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga bato ay kumakatawan sa pagsusumikap sa hinaharap. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng katotohanan ng iyong sariling buhay at kung ano ang iyong kinakaharap araw-araw. Makakatulong kung maaalala mo na ang panaginip na ito ay maaari magdala ng iba't ibang kahulugan, depende sa kung paano ito nangyari. Kailangan mong subukan alalahanin ang mga detalye ng mga kaganapan sa panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga bato sa panaginip ay sumisimbolo sa mahahalagang aspeto ng buhay. Upang maunawaan kung paano maaaring magdala ng ilang konklusyon ang panaginip na ito, narito ang ilang mga panaginip tungkol sa mga bato sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bato. Kapag nanaginip kang makakita ng mga bato, ito ay tanda ng maraming trabaho at malaking paghihirap. Kaya kailangan mong magsumikap upang malampasan ang mga hadlang. Huwag mag-alala, magiging handa kang pagtagumpayan ito. Manatiling kalmado at hindi hahayaang maapektuhan ka ng husto ng kawalan ng pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng bato. Kapag napanaginipan mong humawak ng bato, ito ay kumakatawan sa iyong panloob na lakas at tapang. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na maaari mong maabot ang mga inaasahan ng ligtas. Maaaring hindi lubos na maunawaan ng mga tao sa paligid mo kung paano mo haharapin ang mga sitwasyon. Kailangan mo buksan ang kanilang mga mata at tulungan silang maging mas matapang na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumikinang na mga bato. Kapag nanaginip ka ng nagniningning na bato, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng oras upang magmuni-muni. Pagmasdan ng mga tao sa paligid mo na kasama mo sa mabuti at mapaghamong mga oras. Magpakita ng malasakit at pagmamahal sa mga taong mahalaga sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bato sa mga lansangan. Kapag nanaginip ka ng mga bato sa mga lansangan, ito ay isang babala na tanda ng mga paghihirap na lumilitaw sa iyong buhay. Kung aalisin mo ang bato, ito ay nagpapahiwatig na maaari mong malampasan ang mga paghihirap na ito. Ang panaginip na ito ay nagpapaisip sa iyo tungkol sa mga alternatibong paraan upang harapin ang mga masamang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mahalagang bato. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga mahalagang bato, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili at ang mga malapit sa iyo. Ang mga mahalagang bato sa panaginip ay nagsasabi sa iyo na igalang ang mga nasa iyong panig.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may bumato sa iyo. Kapag nanaginip na may bumato sa iyo, mag-ingat. Ang panaginip na ito ay isang babala na nagpapakita ng isang tao ay may hindi pangkaraniwang pakiramdam ng inggit. Ang selos na ito ay nangyayari sa propesyonal na aspeto. Mag-ingat sa mga taong ayaw sa iyo at subukang lumayo sa kanila. Ito ay isang malakas na babala na nakukuha mo. Huwag lumapit sa mga taong mapanira at lumayo sa mga taong nagsasalita ng masama tungkol sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang bato. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga sirang bato, kailangan mong gumawa ng paghahambing. Ang isang baling bato ay nagdadala ng kahulugan ng pagkawala. Mawawalan ka ng magandang pagkakataon sa iyong buhay. Ang lahat ay hindi magtatagal at kailangan mong gamitin ng husto ang mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na bato. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na gagawa ka ng isang mahirap na desisyon. Masama itong makakaapekto sa buhay ng mga malapit sa iyo. Ang itim na bato ay nagpapahiwatig din ng isang taong malapit sa iyo ay gagawa ng mga desisyon na magbabago ng masama sa iyong buhay. Kung gumagawa ka ng isang mahirap na desisyon, subukang isipin ang lahat sa paligid mo. Sinasabi ng panaginip na ito na kailangan mong maghintay ng mas matagal para sa paglago sa larangan ng trabaho. Kailangan mong subukan mabuti at ipakita ang potensyal na gumawa ng tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangolekta ng mga bato. Kapag nangolekta ka ng mga bato, ito ay nagpapakita na ikaw ay dumaranas na isang mabigat na panahon. Kailangan mong harapin ang mga bagay na nangyayari ng mahinahon, iwanan ang takot na may hindi gagana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabato ng isang tao. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na masyado kang humahatol sa iba. Isang babala na itigil ang saloobing ito. Mag-ingat na huwag gumawa ng kawalang katarungan sa iba. Subukan bigyan pansin ang sitwasyon upang hindi ito ma-misinterpret. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng bato sa dagat. Kapag naghagis ka ng bato sa dagat, ito ay senyales na ikaw ay nasa mentality health na sitwasyong ito. Ito ay isang mapayapang lugar para sa iyo at ito ay nagpapakita ng magandang pakiramdam. Kung ikaw ay bumato ng may galit, ito ay isang senyales na ang ilang mga sitwasyon ay labis kang nadidismaya. Kailangan mong pag-isipan mabuti ang sitwasyong ito ng ilang sandali. Isipin kung paano mo maililigtas ang iyong sarili mula sa paghihirap na ito. Kung makakita ka ng ibang tao na naghahagis ng bato sa dagat, sigurado kang may nagchichismis sa iyo. Magbayad ng pansin at makikilala mo ang taong nananakit sa iyo.